Bukod sa eight plus eight plus eight, tatlong eight is equals to twenty-four, ano pa yung tatlong same numbers na kapag tinotal mo ay nagiging twenty-four yung kalalabasan, mga kabagkat? So magsha-shoutout tayo, mga kabagkat. Ito rin yung shoutout ko kanina. Uh, dinilit ko lang yung video na yon, mga kabagkat. So ito ulit, uulitin ko yung mga shoutout ko kanina, mga kabagkat. Shoutout sa'yo, kabagkat Jake Balneg. Uh, isang classmate natin dati dyan sa Holy Ghost, mga kabagkat. Thank you so much po. Nagiging regular na rin sa atin. Paki-follow na rin po siya, mga kabagkat. Ano po, once na mapadaan sa wall ninyo. Si kay kabagkat Idal Nugard. Nasa ibang bansa naman to, mga kabagkat, pero taga dyan din sa Bukay. Paki-follow na rin po siya, mga kabagkat. Ano po? And si Jeffrel Acevedo, bagong pasok sa kwan natin, mga kabagkat, vlog natin. So thank you so much po, kabagkat Jeffrel Acevedo. Si Joshua Tayam, uh, bagong clerk naman namin, mga kabagkat. So shout out sa'yo, Joshua. Uh, si Idal Vlogs, paki-follow naman, mga kabagkat, si Idal Vlogs once na mapadaan sa wall ninyo. Si kabagkat Alam L P, taga kwanto, mga kabagkat, Isabela yata. Kasamahan namin sa trabaho pero sa kwan sila nakabase, sa office. Kami naman sa store. And si kabagkat Cesar Molina from Velasco Tayom. So thank you so much, Cesar Molina. Si kabagkat Mark Angelo Fabia, kasamahan namin dati sa kwan, mga kabagkat, trabaho. So laging mag-ingat, kabagkat Mark Angelo Fabia. Si Adan Kyuchu, paki-follow naman siya, mga kabagkat, once na mapadaan sa wall ninyo si kabagkat Adan Kyuchu. Komedyante to, mga kabagkat. Siguradong tatawa ka kapag pinanood mo yung mga content niya, mga kabagkat. Si kabagkat Joylan Ruales Padagas, nagiging regular na rin sa atin, mga kabagkat. So thank you so much, engineer. Si Nestor Del Rosario, yung barbero natin, mga kabagkat. Si, siyempre hindi ito mawawala, mga kabagkat, si kabagkat Eddie Tejero. Paki-follow naman, mga kabagkat, once na mapadaan sa wall ninyo, no po. Si Bio Gallardo, isang schoolmate natin dyan sa Holy Ghost dati, pero sa tingin ko na sa kwanto, mga kabagkat, Region four A. Doon siya nakabase. Pulis kasi ito, mga kabagkat. And si Mark Lawrence Elvenia Taeza, uh, classmate natin sa Holy Ghost dati, mga kabagkat. So galingan mong magbantay nung boya dyan sa uh, tindahan mo. <laughs> And si Ralph Daniel Lorenzo, samahan naman namin sa gym, mga kabagkat. So thank you so much, Ralph. Si Kabagkat Leo Carino. Once na mapadaan po sa wall ninyo, paki-follow naman mga kabagkat. Pan naman to mga kabagkat, uh, nagluluto-luto tong vlog niya. And si Jean Bea, uh, yung isang clerk din namin mga kabagkat. So shout out sa'yo Jean Bea. And si Ro Antonio. Uh, kwanto mga kabagkat, kumpare ko. Pero nasa Baguio yata to mga kabagkat. Doon yata nagtatrabaho doon sa S M sa Baguio. And si Nonato Sevilla. Eh, siyempre, hindi rin mawawala to mga kabagkat. Regular din sa atin to. Si Frankly Gary Arenas. So, paki-follow naman siya mga kabagkat. Once na mapadaan sa wall ninyo, nag-upload din to ng mga video-video na uh, simula niya, pampasimula niya sa vlog niya. And si kabagkat Clay Mark Kenneth Terenal, paki-follow po siya mga kabagkat. Si Casey Barbadillo Tobanya, dyan sa Patukanay Tayom. So shout out sa'yo Casey Barbadillo Tobanya. And si Sherwin Aurelia Osoro Osario. <laughs> So, sorry, sorry. Osorio pala, Osorio. So paki-follow din mga kabagkat once na mapadaan po sa wall ninyo. So yun lang po muna mga kabagkat. Maraming maraming salamat po. Tinatanong niyo siguro mga kabagkat kung ba't ako naka-face mask. Kagaling ko lang kasi sa labas mga kabagkat. Once kasi na day off ko, natutulog ako ng walang alarm clock. Nung paggising ko kanina, mag-aalas diyes na mga kabagkat. So nakaramdam ako ng gutom. Uh, naligo muna ako and then lumabas ako bumili ng kaunting makakain. So thank you so much mga kabagkat.